Guys, welcome to my YouTube channel. And for today's video guys, ayun, mag-iisang buwan na pala ako dito sa uh, pangalawang amo ko. Masasabi kong pangalawang amo kasi nung unang dating ako dito is na-deploy ako ng Abu Dhabi din. British yung naging amo ko, kaso nga lang nag-refuse ako ng uh, two days, uh, three days nag-refuse ako kasi may five days na trial and then pwede kang mag-refuse pag hindi mo gusto. Ang ayaw ko kasi doon kasi napakasilan. Okay lang naman kasi condo lang yung bahay nila, British yung amo. Pero isa lang yung anak, nine years old. Maliit lang yung lilinisan ko. Uh, seven o'clock or eight, eight o'clock tapos na ako sa trabaho. Kaso nga lang, walang pagkain, walang akong privacy kasi um, dalawa kami sa room ng bata, tapos may C C T V camera. Tapos yung C R ko is malayo, kailangan ko pa dumaan ng sala at saka ng kusina. So, uh, napakasilan din ng amo, especially dun sa plancha. So, I decided to refuse the work from uh, Abu Dhabi. Ano yun, sa Rim Tower ng Abu Dhabi talaga. So, mean to say, mga exclusive na mga condo yun. So, nag-refuse ako, sabi ko, uh, two years ko silang makakasama, ayaw ko ma-stress dahil pumunta ako dito sa abroad is magtrabaho at hindi i-stress yung sarili ko. So I decided to refuse my work. Tumawag ako sa ahensya and then sabi ko, finish, I don't want to work. I was refused. Kaya sinundo ako ni sinundo nila ako. Okay, napakaganda nung agency na napuntahan ko. And then, while nasa sasakyan, may tumawag na naman na isang employer, which is this one is my employer, na sabi niya na uh, gusto niya ako maging cook. So, sabi ko, sige, try natin. May five days trial naman ako and then you can observe me. If ever, pwede niyo ako ibalik or pwede ako mag-refuse sa inyo. So, yun nga, after five days, tumawag siya sa ahensya. Sabi niya, gusto niya ako. At then, the eight days, Uh, transfer na yung tourist visa ko to employment visa. So ngayon mag-iisang buwan na ako by uh, October one. Alhamdulillah. Uh, isang buwan na ako. Uh, trabaho ko dito is luto and then nagtutulong-tulong din ako sa paglalaba. Tinutulungan din nila ako sa paglalaba. Ayun. Uh, yun nga, ang daming lulutuin. Masakit yung paa pero laban lang. So, ang nangyari kasi sa gusto nasa Pilipinas or sa ibang bansa na gustong pumunta dito sa Dubai or sa U A E, gustong mag-cross country or nasa Pilipinas ka ba at may active verified contract ka or O E C at tatlong araw lang makakalipad ka na or two days makakalipad ka na papunta dito sa U A E or sa Dubai. So, ang agency ko pala, actually, isa akong tourist visa pumunta dito. Ang processing ko is, uh, processing days ko is nasa uh, three days lang at nakalipad na ako dito. Ang mula ako ng Pilipinas. Ang, ang ano lang sa akin is, uh, may verified contract ako. Active pa yung verified contract ko kaya nakalusot ako dito papunta dito sa uh, U A E. Kung nasa Pilipinas ka ngayon at may verified contract or O E C ka, or nasa ibang bansa ka, sa Hong Kong, sa Oman, sa Qatar or Saudi, gusto mo pumunta dito o pauwi ka na ng Pilipinas at ayaw mong umuwi dahil wala kang ipon, pwede kang mag-cross country papunta dito sa U A E o sa Dubai. Uh, at saka ang agency ko pala ay may ibibigay ng mga cash assistance para doon sa mga re-entry visa kagaya ko at doon sa mga cross country na mag-a-apply. So yung cash assistance is uh, parang uh, gift yun mula sa agency. So uh, dati nagbibigay sila ng mga ng inside U A E Dubai na aplikante na seventy-five thousand. Ang sa akin is, uh, ang nangyari kasi sa akin, isa akong tourist, sa akin lahat. So, nag-apply ako dito, dito na sa U A E at sa Dubai. So, nag-apply ako sa agency nila. Kaya yung cash assistance or gift na ibibigay ng agency sa akin ay tumataginting na seventy-five thousand pesos. So, matatanggap lang po yan uh, three to six months na nag-stay ka sa amo mo. At ang agency mismo ang pupunta sa bahay ng amo mo at ibibigay yung cash assistance. So, hindi yan ura-urada na ibibigay ng agency. So, ang processing po ng mga cash assistance kagaya sa akin na inside U A E applicant is seventy-five thousand and yung na cross country naman is uh, twenty-five thousand or twenty-four thousand ang ibibigay ng uh, agency. Kaya malaki-laki po ang ibigay ng mga inside applicant kasi nga ho, uh, sa amin yung visa, nag-apply lang kami dito, dito na sa U A E. So matatanggap namin yan three to six months working processing. So ibibigay yan ng agency. So sa lahat ng gustong mag-apply cross country or mula sa Pilipinas na may active verified contract or O E C, ay mag-apply na po kayo. three days lang at makakalipad na kayo papunta dito sa U A E, sa Dubai. Ang agency po ay ang Almadam J. Uh, talagang hindi kayo pababayaan ng Almadam G.
Pag nag-apply kayo, ang daming mga employer o amo ang tatawag. Pwede kang mag-refuse kasi may five days trial, which is pwede kang mag-refuse. Or anything ma-, na hindi mo magustuhan, pwede kang magsabi sa agency at kukunin ka ng agency. Hindi ka talaga pababayaan ng ahensya ng Almadamji. So sa lahat po ng gustong mag-apply, uh, hanapin nyo lang yung Facebook page nila na Almadamji. Oh, yun. At saka sa gusto din mag-apply ko cross country or nasa Pilipinas po na may verified contract or O E C, pwede din po kayong mag-comment at tutulungan ko po kayo na makapunta dito at kahit doon sa mga uh, uh, magko-cross country mula sa Hong Kong, Saudi, Qatar. Ayun po. Pwede po kayong mag-comment uh, down para ma-replyan ko po kayo kung saan kayo direkta na mm, mag-P M po. Huwag po kayong mag-alala dahil garantisado na hindi kayo pababayaan ng Almadamji kahit na dito ka na, kahit nagtatrabaho ka na dito sa loob ng bahay, anything po na may problema ka, hinding hindi ka po pababayaan ng Almadamji. So ayun guys, sa, sa akin, nung dumating ako dito sa awa ng Diyos, pagka kinabukasan, ka-employer ako, yun nga po yung sinasabi ko na isang British, and then nag-refuse ako dahil uh, hindi ko gusto dahil napakaselan, tapos wala akong privacy, so I decided to refuse my work. And then, nung sinundo ako ng ahensya, may tumawag sa akin, which is this my second employer. Uh, as of now, okay naman, mabait naman yung amo. Uh, bali tatlo kami dito. Tagalinis, tagabantay ng bata, and of course, ako tagaluto. So, ayun guys, sa gustong mag-apply papunta dito, just P M me at ibibigay ko po sa inyo ang Facebook page ng Almadamji. So, thank you guys. Ayun lang yung sinare ko sa inyo. So, sa lahat po ng hindi nakasubscribe ng YouTube channel ko, uh, please do subscribe and pakipindot po ng bell button para ma-notify kayo. Kung may mga tanong po kayo, uh, mag-comment lang kayo at uh, re-replyan ko po yung lahat ng mga comment nyo. So again guys, sa gusto, P M lang kayo or mag-comment lang kayo at re-replyan ko kayo. So thank you guys. Bye-bye. God bless everyone.